Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At eto na naman yung ating <laughs> babasahin na sender, mga kasawi. Ano po ang itsura ng mga babae pag sila ay na-EL? So, syempre mga kasawi, <laughs> ang ating sender ay isang lalaki. Syempre, bibihira sa mga kababaihan na kapag ka sila ay na-EL, alam mo kung ano yung mga itsura nila, mga kasawi. Yung hindi sila nagiging normal sa inyong paningin. For example, mga kasawi, kung ang babae ay hindi na E-L, ganito lang yung normal na tingin. So, ganyan lang yan. Yung titingnan ka lang na parang baliwala lang. Pero kapag once ang isang babae ay na-EL na ito, lalo na sa kanilang jowa or asawa, alam mo ba ang ganitong tingin? Yung ganon, mga kasawi. Kapag ka ang isang babae, alam mo na yung titig na na-EL na sila sa inyong mga asawa or jowa, alam mo ba yung tingin nila na parang yan, ganyan mga kasawi ang titig ng isang babae kapag once na sila ay na-EL. Kasi hindi na nila nakokontrol pa ang kanilang nararamdaman. Bagkus makikita mo kung ano yung kanilang pagbabago sa kanilang itsura, mga kasawi, kapag once na sila ay na-EL. So, alam niyo na mga kasawi ha kung ano ang mga nagiging itsura ng mga kababaihan. Pero sabi ko naman sa inyo, iba't iba ang mukha ng isang babae kapag once na sila ay na-EL. Minsan ay hindi ito nakikita sa ekspresyon ng pagmumukha nila. Minsan ay makikita mo sila kung paano sila mag eye to eye contact sa inyong mga kalalakihan. Yung titig na parang hindi sila kumukurap-kurap, yung alam mong titig na mapang-akit, yung ganito mga kasawi. Ayan. Tapos tititigan ka, lalapitan ka ng paunti-unti sabay kindat at kagat labi. Ayan. So, ganyan po yung mga kababaihan, mga kasabi ha. Pero sabi ko sa mga kalalakihan, may ibang babae naman na kung hindi nakikita sa mukha, ay pwede naman sila na humawak sa inyo. Ayan, yung pipisilin ka ng mahigpit. Tapos minsan ay nandadakma <laughs> ang isang babae kapag once na sila ay na-EL na. Or ang gagawin nila ay lalambingin ang isang lalaki para lang malaman ng isang lalaki na sila ay meron na silang L. Lalo kapag ang isang babae, kunwari lalapit ito sa'yo. Han, halika nga dito, may sasabihin ako sa'yo or ibubulong ako sa'yo. Tapos yung ibubulong sa'yo ng isang babae, alam mo Han, gusto ko na pumunta tayo sa kwarto kasi na-EL na ako sa'yo, halika, samahan mo ako dito, dali. So may mga babaeng gano'n na mas sinasabi nila yung kanilang L, hindi nila na-initiate sa kanilang mukha. Kumbaga, hindi mo makikita sa isang babae. May ibang babae naman kasi na mas binubulong nila ito or mas pinapakita nila yun sa kilos. Yung minsan naman ay nagsusuot sila ng mga maikling short, lalo pag sa loob na sila ng bahay.
Tapos, siyempre nakikita nila ang kanilang asawa, tapos titingnan nila ng titig ng husto ang kanilang mga asawa. Alam mo ba yung nagpapahiwatig sila na gustong-gusto na nila sa isang lalaki na makipag-lovemaking. So, ayun lang mga kasawi sa ating sender. Naway na maliwanagan kita tungkol dito. At siyempre, lagi mong tatandaan, iba't iba ang mukha ng isang babae kapag sila ay na-EL, mga kasawi. Iba't iba yon. So, yun lang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.